Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Medyo maulan po na gabi ngayon mga guys, no?
Wow, super!
At ayan nga, meron po tayong papalitan ng LCD ngayon mga guys. At ito po yung ating parcel mga guys, no, na nakuha natin. Hindi po natin na-receive ito sa delivery riders mga idol, no, mga guys. Kundi kinuha ko po ito sa kanilang delivery hub mga guys, no, mga idol. At ayan nga, ito po yung parcel na ito. Bali August 11 pa po ito na out of delivery. Pero ayan nga, nag-expect po tayo na darating po, no, ng August 11, kaso gabi na lang is hindi pa dumating yung parcel mga idol. Kaya ayan na nga, kinontak ko po si riders, no, na mag-deliver dito. Pasensya na po kayo mga idol ha, maulan po kasi dito sa amin. Ang lakas po ng ulan kaya napakaingay. Ayan nga mga idol, no. Hindi po nadala pala ni rider yung ating parcel. Kaya kinontak ko. Ayan nga, tumawag naman siya sa akin. Sabi niya hindi raw niya nadala yung parcel mga idol dahil madami daw siyang dala, puno-puno daw siya ng dala na parcel. Ayan nga. Oh, ang liit lang naman ito mga idol, oh. No? Eh wala tayong magagawa mga idol, no, na hindi po niya nadala. At ayan nga, sinabi niya na i-reschedule na lang niya. Eh, hindi, siyempre wala po tayong magagawa dahil sila po yung maghahatid nito. Oh, ayun na nga, kinabukasan na naman mga idol, nagantay na naman tayo sa parcel na ito. Pero pagdating ko sa trabaho, sabi ng kasamahan ko dito, wala daw parcel na dumating. Nako. Ayan nga, second attempt mga idol, hindi dumating. Kaya ayan, kinontak ko na naman si delivery rider. At ayan yung ano niya, Yung sabi niya is hindi daw siya yung nagdala sa parcel na ito, kundi ibang riders yung nagdala nito. Yan yung palusot niya mga idol. Ano, second attempt, hindi pa rin na-receive. Ayan. At sana, no, expect natin na wala po itong wala po itong defect. At ayan nga, napalitan na sana natin to nung August 11, no? August 11 kasi siya na out of delivery. At ayan na nga mga idol, pangatlong attempt niya. At ayun nga, tumawag po siya sa akin, nag-text, kaso syempre ano, nagjo-duty po tayo mga idol, bawal po yung cellphone. Kaya ayan, hindi ko nasagot yung ano niya, tawag at saka text. Ayan na po yung ano ko din. Dahil bawal po kasi yung cellphone sa amin, no, lalong-lalo na sa nagjo-duty kami. Ayan. Tina-turn over po namin yung cellphone namin mga idol sa manager. Kaya hindi ko po nasagot, no, na replyan yung text niya at nice. Pag out namin mga idol, doon ko lang po nakita yung message niya. At ayan na nga, third attempt, hindi ko siya nasagot sa kanyang tawag o text dahil ayan nga, ano, sinurrender ko yung cellphone ko sa trabaho ko, sa ano, manager. At ayan na nga, <clears throat> naisip ko na hindi ko na talaga marireceive ito mga idol, no? Bale LCD po kasi ito mga idol ng realme C11. Kala ko hindi. Ayan na nga, ngayon na pinuntahan ko sa kanilang ano, delivery hub para kunin. At yung in charge doon na hindi na niya mahanap-hanap itong parcel ko mga idol, dahil wala na doon. Ayun na nga, kinuha nila yung ano, yung tracking number. Ayan pala, kaya pala ayaw na mahanap-hanap mga idol dahil naka RTS na pala ito.
Naka-RTS na pala ito mga idol. Ano po ba yung ibig sabihin ng RTS mga idol? Ang ibig sabihin po ng RTS mga idol, return to seller. <laughs> Ayan. Hindi pa nga dumating sa bahay namin mga idol, ni-return to seller na. Ayan o, sorry po sa rider ng parcel ko na masasabi ko sa iyo, manong rider, no, na siguro tinatamad ka lang, ano, tinatamad ka lang maghatid dito. Dahil ito kasing parcel na to mga idol, no, yung delivery hub nila nasa Kananga. Kananga po mga idol, yung lugar po namin dito sa Matag-ob is hindi po talagang tirahan namin nasa lungsod, no? Medyo malayo-layo pa sa lungsod mga idol, kaya siguro hindi to dumating marating-rating sa akin itong parcel dahil medyo malayo-layo, no? Pero nako, trabaho din naman ninyo yan mga rider, no, ng mga courier na maghatid po sa mga parcel nyo sa mga customer. Katulad nito, hindi mahatid-hatid dito sa bahay. Yung ano lang, problema lang po ng delivery rider nung third attempt niya, ano, hindi siya nagtanong-tanong dito sa amin na saan ba yung bahay namin, no? Yung ibang mga delivery rider, no, mga idol, mga guys, ay kung hindi nila makontak yung customer, magtanong-tanong po sila, no? Mayroon naman akong kakilala, no, na delivery rider na sa Ninja Van yata yon, no? Sa Ninja Van. Pag hindi nila nakontak mga idol, ayan, pagdating nila sa lugar, no, ng customer is nagtanong-tanong sila, no, para lang mahatid yung parcel ng customer. Yung status ng aking parcel, no, diretso RTS po yung aking parcel mga idol. Buti nakuha ko pa doon sa kanilang delivery hub, no. Diretso return to seller yung item ko. Hindi pa nga nakarating dito sa bahay. Yan, hindi naman ako nagkulang, no, sa pag track ng aking parcel. Ayan nga, ating medyo tinatamad lang po talaga yung rider nito na hindi siguro siya gusto na ma-hassle siya, no? Hindi siguro siya makapunta-punta, no, sa amin dahil malayo. <clears throat> At ayan mga idol, no, dito na tayo sa ating videos na magkapalit po tayo. Medyo mataas-taas po yung ating istorya mga idol about sa parcel na ito mga idol. Ngayon na, buksan na natin to mga idol para matestingan na. <clears throat> At sana wala po itong defect mga idol, no? At ngayon, i-open na natin to para mapalit na. Bali, ano po ito mga idol, no? LCD po ito ng Realme C11. At ngayon ko pa lang ito nakuha doon, no, sa kanilang delivery hub. <clears throat> Ako na lang po yung nag-effort para makuha yung parcel. Yan mga idol, kukuha muna ako ng ano mga idol ha. Natin dyan. At ayan no, pagpasensya na po ninyo mga idol, no, yung ingay dito dahil malakas po talaga yung ulan. Sana malinaw po yung ating pagkakasabi, no, mga idol. Dahil maulan po kasi mga idol eh. Oh, maganda naman yung pagkabalot nila mga idol, oh. Maganda yung pagkabalot nila mga idol. <coughs> Kaso yung rider hindi lang maganda yung pakikitungo sa ano, hindi nila binibigyan ng priority yung mga parcel na maihatid sa mga customer, no, na nag-order. Ayan. Hindi ko naman po nila lahat, no, ng mga rider, no, ng mga courier, ng mga online seller.
May iba talaga na mga rider mga idol na hindi talaga binibigyan ng halaga, no? Yung mga parcel, eh, kita nila na malayo yung customer, siguro baka makagastos pa sila sa ano mga idol, gasolina. Yan yung naisip ko mga idol, baka magastos na sa gasolina, kaya ayan, hindi makarating-rating yung ating parcel dito. O ito na po mga idol, oh, meron pala po silang, ang ganda pala ng ano, pagkaka-order nito, may ano pa oh, mga screw. Oh, maganda po ang pagkabalot ni seller mga idol. Oh, tingnan nyo sa loob mga idol, oh. Nakabalot pa po yan. Wow. Dami palang, nako. Hindi buksan-buksan. Pero good job seller, ang daming ano dito, protection sa ating ano. Daming protection mga idol. Oh, ito na mga idol yung ating order. LCD ng Realme C11. Oh, ang ganda po ng pagkabalot. Ngayon, para makita nyo na mga idol, i-test natin to. Test natin no sa unit kung wala bang defect. Meron kasing mga LCD mga idol no na pagdating dito is ano, nagdo-double display. Pero tingnan natin ito. Oh, fit na fit yung LCD mga idol. Testingan natin to mga idol. Sana maganda no, sana hindi ito lobat yung ating battery. Eh, hindi na kasi ito na-charge mga idol. Test. Parang lubat mga idol yung ating battery. Hindi nag-on. Ayan, lubat.
Lubat na lubat mga idol yung ating cellphone, yung ating battery. At i-charge muna natin to. Talagang empty na empty yung battery. Lubat talaga. Try natin i-charge mga idol, no, kung magdi-display ba. At test natin na i-charge to mga idol. Ayan mga idol, no, kung nagustuhan niyo po yung ating videos, paki support naman yung ating YouTube channel mga idol. Ano din kasi yung aking charger mga idol. Naglo-lose contact. Pero ngayon test natin to, i-charge natin mga idol. Tingnan natin kung magcha-charge ba. Super empty po talaga yung battery niya mga idol. Empty na empty yung battery. Ano din kasi yung charger <laughs> namin dito mga idol. Naglo-lose contact yung charger namin dito. Empty talaga mga idol. Sobrang empty yung cellphone mga idol. Hindi nagcha-charge. Ano din kasi yung charger namin dito.
Babalikan ko kayo mamaya mga idol. I-charge muna natin to para mag-display. Empty na empty mga idol, oh. Ayan. I-update ko na lang kayo mamaya mga idol sa ating videos na ito. <clears throat> Welcome back guys, no, sa ating videos ngayon. Nako. Ayan mga idol, oh, dinikit ko na yung ating LCD mga idol. Ayan oh, naubusan po kasi tayo ng ano, ng rubber band. No, kaya ayan. Ito na lang muna yung ating nilagay mga idol. Itong tape, masking tape mga idol. No, at ayan oh, mga idol oh, nagcha-charge na po siya oh. Ayan. Means okay po yung ating LCD mga idol na in order. Ayan, lubat pa, lubat pa. At ayan oh, nagdi-display na siya mga idol. Oh, kaso nagcha-charge pa po yung ating cellphone. Hindi pa talaga ma-open-open no dahil sa sobrang lubat. At ayan, dinikit ko na din yung ano, yung kanyang housing para pagtuyo nito, yung ating nilagay na paste mga idol. Yan, atin tong ano, tatanggalin yung mga excess glue dito para makinis naman siya tingnan ano. At tatanggalin natin itong covered ng LCD no. Ayan, dikit na dikit po yan mga idol. Kaso nagcha-charge pa. Sobrang lubat. At ngayon mga idol, okay na yung ating gawa ngayon, itong Realme C11, no? Nagcha-charge pa siya oh. At ang ginawa natin ito, pinalitan lang natin siya ng LCD ano. At yung problema pala ito mga idol no, hindi ko pala na ano na water damage po pala ito. Na features na natin ito sa ating videos no, yung ating bagong upload na videos, na features na natin ito no mga idol, itong Realme C11. At dito lang muna yung ating videos mga idol no, paki-support yung ating munting YouTube channel no sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click yung bell notification para maka-update po kayo sa ating mga videos dito mga idol no.
At kung nagustuhan niyo, paki-like and share na lang sa ating videos. At dito lang muna yung ating video mga idol. Ayan, nagcha-charge pa siya oh. Dahil malakas pong yung ulan dito. Hindi pa ano, humihinto yung ulan. Maraming salamat mga idol.